Fact Boys and Girls, balik tayo sa nakaraan. Isipin mo ang isang babae na lumabas sa pelikula ng Hollywood noong dekada 1930. Maganda, elegante, at nakakaakit ng pansin ng publiko. Ngunit kung tutuusin, ang kanyang kagandahan ay hindi lamang ang kabuuan ng kwento niya. Ang babaeng ito ay si Hedy Lamarr, isang Austrian-American actress at higit sa lahat, isang inventor na nag-ambag sa teknolohiya ng komunikasyon.
Ako si Celeste at welcome sa Fast Talk ng FactYo Daily.
Marahil sa unang tingin, iniisip mo isa lamang siyang artista. Ngunit ayon sa tala ng kasaysayan, si Hedy Lamarr ay may ambag sa teknolohiyang naging pundasyon ng Wi-Fi, Bluetooth at GPS, mga teknolohiyang ginagamit natin sa araw-araw. Nagsimula ang kanyang kwento sa Vienna, Austria noong 1914. Bata pa lamang si Hedy, napansin ang kanyang talino sa matematika at agham. Subalit, ang kanyang unang pagpasok sa mundo ng pelikula ay dahil sa kanyang kagandahan at talento sa acting. Sa industriya ng pelikula noong 1930s, mabilis siyang nakilala sa Europa. Dito mo makikita ang duality ng kanyang buhay. Sa harap ng kamera, siya ay bituin ng pelikula. Sa likod ng kamera, nag-aambag sa teknolohiya.
Paano nagumpisa ang kanyang interes sa teknolohiya? Ayon sa tala ng kasaysayan, noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig, nahihirapan ang Allied Forces sa secure na komunikasyon. Ang mga mensahe ng sundalo ay madaling mai-intercept ng kalaban. Si Hedy Lamarr, kasama ang kanyang kaibigan na si George Antheil, isang composer, ay nakaisip ng paraan upang maiwasan ito sa pamamagitan ng tinatawag na frequency hopping. Ang ideya ng frequency hopping ay nagpapadala ng signal sa radyo sa pamamagitan ng mabilis na pagbabago ng frequency sa isang pattern na pareho sa transmitter at receiver. Dahil dito, mas mahirap itong i-decode ng iba. Ang patent para sa imbensyong ito ay nai-file noong 1942. Bagamat hindi ito ginamit sa digmaan noong panahong iyon, naging pundasyon ito para sa mga wireless technologies tulad ng Bluetooth at Wi-Fi.
Ngunit noong panahon niya, hindi siya kinikilala bilang scientist. Maraming dokumento ang nagpapakita na ang credit ay hindi agad naiparating sa kanya sa publiko. Ang industriya ng pelikula at agham noon ay parehong dominated ng lalaki, kaya't ang ambag ni Hedy ay hindi agad nakilala. Hindi lang sa teknolohiya nagpakita ng kakaibang buhay si Hedy. Ang kanyang personal na buhay ay puno rin ng hamon.
Ayon sa tala, nagkaroon siya ng anim na asawa at ilang personal na suliranin, ngunit patuloy niyang naipagpatuloy ang kanyang mga imbensyon. Hay! Ang kanyang kakayahang pagsabayin ang buhay sa harap ng kamera at ang pagiging imbentor sa likod ng tabing ay nagpapakita ng kanyang determinasyon at talino. Kapansin-pansin din ang kanyang diskarte sa creativity. Ang partnership niya kay George Antheil ay nagresulta sa paggamit ng piano rolls bilang inspirasyon sa frequency hopping na nagpapakita ng pagsanib ng sining at agham. Gusto mong malaman kung ano ang naging resulta niyan? Dito mo makikita na ang innovation ay maaaring manggaling sa iba't ibang larangan.
Ang kanyang kwento ay paalala na ang talino at kakayahan ng tao hindi base sa kanyang profession. Si Hedy Lamarr ay naging inspirasyon hindi lamang sa mga babae kundi sa lahat ng naglalayong makagawa ng pagbabago sa mundo. Sa kanyang pagtanda, si Hedy Lamarr ay pinarangalan sa National Inventors Hall of Fame noong 2014. Ayon sa tala ng kasaysayan, ito ay pagkilala sa kanyang ambag sa teknolohiya na naging mahalaga sa modernong wireless communication. Ano ang pinakamahalagang aral mula sa buhay ni Hedy Lamarr? Ang talino at kagalingan ng tao ay maaaring magdala ng pagbabago at ng curiosity at creativity ay maaaring maging daan sa mga makabuluhang imbensyon. Ano ang pakiwari mo sa kakaibang buhay ni Hedy Lamarr at sa kanyang imbensyon na naging pundasyon ng modernong teknolohiya? I-comment mo na sa baba yan.
Ito po ang inyong lingkod, Celeste ng Fast Talk, The History's Ultimate Throwback. Hanggang sa susunod na istorya.
Sa mystery, Fact Yo Daily, bawat araw bagong discovery. Sumubaybay at matuto. Fact Yo baby. Ngayon sa bawat swipe mo sa screen, may kasaysayang muling nabubuhay.